Alam niyo ba guys? Wait lang, malabo. Alam niyo ba guys, dito sa kabilang bahay, lagi kami nag-aabutan ng ulam kung ano yung, halimbawa, kung ano yung luto nilang ulam, i-share nila sa amin. Tapos kung ano rin yung ulam namin, i-share din namin sa kanila. Parang palitan kami ng ulam. So, ang niluto ko ngayong ulam is ito. Ayan. Pansit canton. So, i-share natin tong pansit canton sa kanila para sana may luto silang ulam para makahingi din kami ng ulam. Wait lang. Ibigay natin ito sa kanila. Ito, dadalhin natin ito sa kabila. <laughs> Pasensya na kayo guys kasi ito lang yung niluto kong ulam ngayon. Sana masarap ulam nyo. <laughs> Sana masarap ulam nila. <laughs> Titingnan natin kung ano magiging reaksyon nila. Kapalit ng ulam nila sa ulam namin.
Tao po. Si Mama.
Wala.
Papa.
Dito ka muna, Ninong.
Bumili.
Ha?
Bumili.
Umalis si Papa.
Bumili?
Ano yan?
Oo, wala kami kasama dito.
Ha? Wala kayong kasama?
Ano to?
Wala. Ninong, stop mo yan.
Ulam. Ulam.
Ulam namin?
Ulam. Ano ulam nyo?
Ay, ito, bibit, magdadala na ako doon.
<laughs> Wala sila mama mo?
Pancit canton yan?
Wala.
Oo. Yan ulam namin eh. Ano ba yung walang tao? <laughs>
Bye-bye.
Bye-bye.
Ba yan?
Hatid ko si Ninong dito. Ay, sama kami. Hatid ko.
Wag na, dyan lang kayo. Baka hanapin kayo ni mama mo.
Wala si Mama, si Papa nga lang umalis. Matagal pa nga makakauwi.
Bakit? Saan pumunta? Bumili ulam? Na malengke?
Hindi, may binili siya. Hindi lang kami, wala kami. Dito kasama kami ng dalawa.
O, kain na kayo. Masarap yung ulam ko.
Ala!
<laughs> Ah, sige na.
Mamaya na.
Bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye. Ah, sarado niyo na to. Kala ko nandito, kala ko nagluluto ng ulam si papa mo eh.
Ito nga, meron.
Ano ulam niyo? Ano ulam niyo?
Wala ubos?
Bus na? Ah, sige na.
Hindi na, kain tayo.
O, kain na kayo.
Bye-bye, Ninang. Bye-bye, Ninong Ajet.
Ay, gatid ako ng ulam. Ayun o, masarap ulam namin.
Kakainin na namin.
Ano ulam niya? Yan.
Kakain kami, nagugutom kami.
Pancit canton.
<laughs>
Ina mo.
Pancit canton yan.
Eh, yun yung ulam namin eh. <laughs> Ano ulam niyo? Namalengke ka? Sarap mo, masarap ulam natin ah.
Tikman na ulam niya.
<laughs> Itlog maalat. <laughs> O, kain na kayo. <laughs> Eh, yun lang ulam namin eh.
Ulam dinala mo ay.
<laughs> Sige na, bye-bye.
Bye-bye.
Kala ko masarap linuluto mo eh. Kaya sabi ko mag-atid ako ng ulam eh.
Patatas kasi ulam namin kanina.
Ah. <laughs> Kinakain na, Russell.
Bye-bye!
Ah, si Eileen.
Bye-bye, Ninong Ajet.
Pasok ka.
Ay, pumasok?
Oo.
Bakit? Anong oras ba pasok niya?
Alas 2.
Ako din ako.
2 to 5 siya. Kaya ka niya.
Day off ni Joseph?
Henrix, kakain muna kami.
Oh, ni pare ng Joseph.
Gusto mo ba?
Ah, day off. Oh, sige. Malas. Na wrong timing tayo. Hindi sila nagluto ng ulam. Bumili lang sila ng ano, ng itlog na maalat. Kala ko makakakain tayo ng masarap na ulam. Better luck next time.